Yakan nito 'no? <chuckles> Oh, musta?
'Di, napilitan akong maglabas ng pera sa bank, ano pa.
Eh, da- okey lang pa- para naman sa tatay mo yun, eh, okey lang yun.
Kaya nga, pero it's okey lang.
Mm. Oo, masaya naman, eh.
Pinipilit ko sana hindi mag- Pinipilit Ha?
Ano ba naibigay mo sa kanya? Binili mo siya ng motor?
Pag-uwi ko.
Ah, pag-uwi. Ano yun, anong ano, anong motor?
M- may motor siya papalitan lang yung sidecar niya.
Anong ay ibig sabihin pang ano, pampasada gano'n?
Meron na kaming motor na pampasada 'di ba yung ano, yung motor namin?
Yung mga so parang N-Max, N-Max gano'n, parang gano'n.
Yung Badja, yung motor namin.
Kaya nga Badya nga motor niyo, pero ibig sabihin ang bibilhin mo medyo parang ano na, may class na. O Badya pa rin?
Ewan ko anong gusto niya. Kasi 'di 'di niya maiiwan yung motor niya, eh, baka sidecar lang ipapalitan sa kanya, eh.
Ha? Ah, okey. Oo, eh, basta yung ano, ang gaga ang ang bibilhin mo palagi pagka ganyan, yung merong pakinabang, as in yung merong ipa- ipapasok na pera.
Kasi binigyan ko siya ng pera.
Ganun. Mm.
Oh, pang-birthday mo 'yan, ikaw na bahala diyan. Bibili ka ng motor, ibi-birthday mo. Ang ginawa niya, binirthday niya yung ten thousand, papagawa niya yung bahay ten thousand, tapos yung matitira ibibili niya ng sidecar.
Mm. Ah, ano okey lang at least na kahit papaano una ano na ano mo siya, napasaya mo siya, 'di ba?
Hindi siya oo. Hindi napasaya ko naman siya, hindi siya nawaldas, buti naman gano'n yung naisip niya.
Mm. Oo, tama correct. Kahit papaano, eh, hindi iisipin ng mga kapitbahay na, "Ano ba 'yan, mga anak, eh, ano ganito, ganito, ganito ta's hindi man lamang" alam mo yun, mga gano'n. Pero sabagay hindi mo naman sila ip- kailangang i-please, eh, kaya lang, eh, wala lang minsan alam mo naman na natural na sa atin yun, eh, gano'n. Asan ka ngayon?
Sa Pokpokan, kanina lang madaling araw ko napadala.
Ah. Ah, okey. Nakailan ka na?
Biya kamsin kurpa to. Kakaisa pala, isa pala yung request ta's ngayon pala yung guest, isang daan pwede
Ah, okey. Ay, taray. Sino si Carla?
Ako nga 'yan.
<giggles>
<chuckles> Sige na't meron guest sa number two.
An- <laughs> Oh, sige na, go, laban.
Wait lang.
Sige ingat, ingat.